R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang at matatampo nagdasangan nga Dali.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nak, ayaw kalimot ha. Madugay kog uli niya kay magmasahe ko sa ilang Ma'am Rowena.
Okay, ma. Sure ka? Mo padayon pagyapon kag masahe didto?
Ay oo, nak, uy. Bata pa lang na si Ma'am Rowena. Nahibaw na ka nga ating masahe na gyud ko ana. Bisan pa man siyang ginikanan.
Pero ma,
Nak, dili na lang gud ni nato lalisan.
sige ma. Basta kay pag-amping lang gyud didto, ha?
Oo, nak. Ikaw sad, pag-amping sa imong trabaho.
Girl, laag ta ko niyang gabi eh.
Ha? Daghan kog trabaho un, uy.
Hala no? Biyahe siguro na panagsa. Kanani ba nimo mo trabaho? Uy, murag kag way ko.
Shh! Uy, ikaw ha?
Oh, oh, yung, oh, oh.
Kana ha? Kanang baba ni mo ron? Ikaw ba?
Ah, lagi, lagi. Okay na, okay na. Hindi na ako magsapa. <laughs> So, man.
Good.
Lag na later, oh.
Dili ko. Humanon pa din akong trabaho unya. Napasag ko'y lakaw inig human.
Hmm, K J.
Nice thing address ta. Ah, excuse me. Nailang size ani?
Mahal ba yan ni?
Ah, hatagi lang ko og laing size palihog.
Miss, prangkahan lang tika ha. Di gustong hago-haguon. Unya, di gyapon mo palit.
Kung namoy medium nga size ani, paliton ako dayon. Oh. Gitutukan man gud ko nimo. Unsa man dili ka mokuha? Kaya ato ko si mong manager mangayog laing size ani.
Kadiyot. Hmm.
Sigurado gyud kong malipay si Mama ani. Mm. Ma? Mingaw lagi. Ma? Oh. Hello pa.
Nak, niami si mama nimo sa ospital.
Unsa? Nga naman? Naunsa man diay si Mama?
Ay, eh, nakuyapan ko, nak. Ay, tugod sa kainit.
Mao ba? Pahuway na, Ma. Um, pa, pwede ta mag-istorya sa gawas?
Uh, sige, sige na.
Ngano nagkuyog man mo ni Mama?
Um, kuan, nak, uh,
Di ba giingnan naman tika? Ayaw nagpakita ni Mama.
nangumusta lang ko niya. Nangumusta sad ko nimo.
Kung mangumusta ka nako ni ato ta kasbay. Ngano sa gawas pa man gyud mo mag-abot ni Mama?
Kay mao may iyang gusto. Nak, gusto kong mamawi ninyo.
Ah, <laughs> mao nang magsige kag padana kog kwarta, mao ba?
Ngano man, kuwang pa ba diay ang kwarta nga uh, akong gipada.
Dili mahitabong makuwang. Kay bisag gamay, wa ko magkinahanglan sa imong kwarta. Wa na nako gastuha bisag piso pa ana.
Nak,
Palihog lang. Ayaw hatagi og false hope si Mama. Kay bisan og balibalihon pa natong kalibutan, dili mahitabo nga kami mo imong pilion. Kay nagpakasal ka na sa lain. Og may lain na sad kang pamilya.
oh, Dali.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ah, grabe, believe gyud kay ko nimo, girl.
Dili lang ko gusto masakitan si Mama. Kay nilaom siya ni Papa. Habi nimo, si Papa ang rason nganong hangtod karon. Dili ko gusto makauyab. Lalaki nga way baruganan. Maayo kaayo mopalaom.
Mao nang lihay kay kag mga laki.
Oh. Og mao nang ako gyung ampingan si Mama og ipalayo nako siya ni Papa.
Ay, nak, okay na lagi ko. Moadto na ko sa ilang Rowena kay nisaad ko nga masahion ako siya karon.
Dili lagi, ma. Ah, ani na lang. Ako may mong masahe ni mama.
Ah, k- kaya diay nimo.
Nganong dili? Tinudluan ba ako nimo, ma? Maong ikaw, pahuway lang og tarong dinhi, okay?
Ara ang bayad day o. Salamat kaayo ha.
Way isa pa yan, ma'am.
Oh, bago mo lagi imong masahista ron, tita.
Ah, anak ni sa kong suki. Ah, day, dali, si Rave, akong pag-umangkon. Dili pa dugay nga naabot gikan sa U S.
Mayong hapon, sir.
Oh, mo dawat sa kaglayang service, dali.
Oh.
Rave, unsa ba? Ayaw ko na pagbinastos.
Unsa man, nangutana ra man ko.
Mangutana sa ko nimo, Sir Rave. Wa na gid ganahan nimo nga mangita naman lang kag mo service nimo?
Sa tigsulti nimo?
Klaro ato. Hm. Ato na ko, Ma'am Rowena. Salamat kaayo. Ang bugiro sa tong tawhana da. Hm. Supal palagi. Nagtuo siguro siyang mataha ko niya. Oh. Uy. Naa man diay ni chat sa akong gwapang amika. Dali sa bar ba? Mangluod na gyud ko nimo. Ay, dili gyud ko undangan ani. Atuon na lang nako.
Ay, salamat. Yan higit ko.
Hmm, mangluod niya ka.
Ah, <laughs> maluod jud ko. Kung hindi ka mo need, girl.
Klaro man.
Ah, lagi kay. Oh.
Oh.
Ikaw.
Ngano naa man ka dinhi?
Ah, ah kadiyot, kadiyot sa ha?
Muli na ko.
Kung unsa may problema ninyong duha, storyahin na ninyo. I'm sure misunderstanding raman na ba? Dali, please. Alag uli.
Okay, sige. Dili ko mo uli. Pero ayaw ko pugsa nga mo entertain anang tawhana.
Ako na hato niya.
Ah, sure ko.
Ah,
Medyo nalipong na sa kud ko, Ray.
ah, okay. Okay na ko. Na, dawa sa dabang ko. Kasuka naman ko.
Yato na tika. Ay lang pagsupak.
Salamat.
Sorry.
Ah. Kalimti na lang to. Kay kalimtan sad nako nga nagkaila ta.
Mao ba? Mao din nitabo?
Oo, girl. Mao nang musurok gyud akong dugo atong tawhana.
Hala, patay. Ako magyatag niya imong number.
Unsa?
Hatagi lang siya chance, girl. Nagsorry naman ka, ha. Mamawi man kuno siya nimo. Sige na. Bisag ka usa lang.
Thank you, ah. Nisugot ka nga makikita nako.
Karon ra ni. Nisugot lang ko kay nihangyo ang akong amiga. O gusto lang ko mahibaw ka ha. Nga wa ko'y plano makig-amigo og pareha ka bugiro nimo. Kanang nagsalig kay kwartahan. Unya murag nakamino sa mga tawo nga nanarbahog tarong.
Sorry na lagi. Promise. Nahibaw ko nga ingon na ang imong ah, first impression nako. Pero hatagi lang ko og chance kung unsa gyud ko. Oh, naay na baligyag quick quick oh. Ngaon ta na.
Ha? Mukaon ka ana?
Oh, nganong dili gud kalami ana. Tana, librehon ta ka.
Oh.
Unya, kamusta man ninyo pag-uban-uban?
Actually, okay naman siya.
Buta na si Rave, oy. Siguro, ah, natripan lang gyud kaniya tong higayuna. Gabi nimo, girl. Muangkon ko nga, ang bugiro gyud to siya. Bugiroon ba? Pero, nag-anam og kawa ang iyang hambugiro, sukad nga nagkaila mo. Mga ko pa nimo, kung manguyab gani, hatagi chance. Ah, bisag kinsa, deserve hatagi chance, girl.
Girl.
Tinuod, gisugot ako nimo.
Oh, Rave. Basta kay dili lang gyud mo wagtangon ang akong pagsalig nimo.
Di ka na mahitabo, dali. Salamat kaayo.
Nalipay ko na kay nihatag na gyud ka sa imong pagsalig sa lalaki.
Ikaw, ma. Kung ikaw mo ipangutanon ba? Angay ba na kong hatagan og laing chance si Papa?
Nak, nagpakasal si Papa nimo sa lain, pero wa siya mahibaw nga mabdos ko nimo. Karon na siya nahibaw nga dako na ka. Ug tinuod ang iyang giingon, nga nibiya na siya sa iyang pamilya. Kay bisag dili pa nimo siya dawaton, pero kita gyud iyang pilion.
Ma.
Ay, ti, tinuod ka, nak. Hatagan ko nimo laing higayon.
Opa, basta isaad lang sa nimo nako nga dili nimo pasakitan si Mama.
Oh, dili na, anak. Ampingan ako sa mama nimo. Ilabi na gyud ikaw. Salamat, nak.
Salamat sad pa. Sakto gid ang atong mga ginikanan. Naay hustong panahon para makasabot ta sa sitwasyon. O karon ako nasabtan unsay gibati ni Mama para ni Papa. Sa dihang nibati na sad ko og gugma. Yes, dili dali ang paghatag og pagsalig. Pero kinahanglan ni ilabi na sa tawo nga mga mahal nimo sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga higalan kaagi ni Dolly nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagulahan, Till I Loved You. Danuduwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakaawit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.